Nahukay sa isang garahe sa Cavite ang mga kalansay na pinaniniwalaang sa mag-inang Chinese national na kasama sa dinukot na pamilya sa Muntinlupa noon pang twenty twenty-three. Saksi, si Jun Veneracion.
October twenty twenty-three, nang dukutin sa isang exclusive subdivision sa Muntinlupa ang buong pamilya na pawang Chinese. Pinakawalan agad noon ang mga Pilipinong nagtatrabaho sa kanila. Ilang araw matapos ito, natagpuang patay ang padre de pamilya at tatlong iba pa sa Quezon at Rizal. Nawawala naman ang mag-inang biktima. At itong Biyernes, sa garahe ng isang bahay sa General Trias, Cavite, may nahukay ng mga kalansay na pinaniniwalaang sa mag-inang Chinese national.
This is a sad development because uh, this would uh, somehow confirm na talaga yung, yung uh, ating fear na maaaring patay na nga po itong mag-ina po na ito. However, uh, we still have to wait for the official uh, result po ng D N A examination.
Natunton ang pinaglibingan sa kanila matapos ituro ng pangunahing sospek sa pagdukot na naaresto noong nakaraang linggo na ipagbigay alam na ito sa Chinese Embassy.
Isa po sa tinitignan ay may kinalaman po ito sa business po, and hopefully doon po sa pagkakaaresto po ng sinasabing isa po sa primary suspect would uh, give us more information with respect doon sa possible motive behind the, the kidnapping.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng naarestong sospek. Para sa G M A Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.